Mga anak, natanggap natin ang isang lupang pangako, ang lupaing pinili ng higit sa lahat ng iba pang lupain. At ang Espiritu ay siya rin kahapon, ngayon at magpakailanman.
Iniisip ni Nephi na siya ang mamumuno sa atin.
Patayin natin siya.
Anong problema?
Binalaan ako ng Panginoon na dapat tayong tumakas patungo sa ilang.
Tatawagin natin ang pook na ito na Nephi.
Kung kayo ay magpapatuloy, nagpapakabusog sa salita ni Kristo at magtitiis hanggang wakas, kayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Tiniis ng banal ng Israel ang sakit ng lahat ng tao. Oo, ang sakit ng bawat nilalang, upang ang pagkabuhay na mag-uli ay maganap sa lahat ng tao.
Hindi magkakaroon ng Kristo!
Hindi totoo ang sinasabi mo!
Magpakita ka ng palatandaan!
Sino ako upang aking tuksohin ang Diyos?
At ngayon, mga minamahal kong kapatid, nagsasalita ako sa inyo gaya ng tinig ng isang sumisigaw mula sa alabok. Paalam hanggang sa dumating ang dakilang araw na yaon.